Okay mga katongs, mga katong dyan. Dumating na nga si Boss Jay, kasunod na si Boss. Ah, ito, sinasabi ko na may magaganap na salo-salo dito. Dahil paalis na si Boss, ano, pabalik na ng U S. Ito, dinalan tayo ng mga dilata, tsaka kape. Boss.
Vlog ka muna, vlog ka.
Ay, shout out kay Boss Bokak. <laughs> Kinatay na ata ron, ano?
Ah, niluto ka na doon?
Ah, doon na kinatay.
Ah, yung papain ko lang yung ano.
Ah, alin nagkuhan.
Ah, maulan eh.
Opo, nagkuhan sila ng ano, ng kambing.
Ah.
Sampung kambing ang kinatay ni Boss Jay.
Ayan si Bokak.
Oo ba? <laughs> Boka, boka, boka ka ba talaga?
Oh, Bokak yung pangalan talaga niyan.
Ah,
Si Sir Bokak, pulis yan.
police.
Oh, pulis yan.
<laughs>
Oh.
Ito yung anak ni Boss, ano, ano pangalan yan?
Ah.
Ha?
Dog Dog. Ralph. Ralph yan, Ralph.
<laughs> Si Dodo.
Dodo. Oh, Dodo. Si Bokak na ano mo na?
<laughs>
Si Sir Bokak.
Sir Bokak.
Hello, wala naman problema na.
Eh,
May magaganap na
ano pa yung alak?
Ay, asin pala, asin.
Wala. Double black. Ano pa yung iba? Nandun pa yung
iba talaga ito, boss. Ano yung patis? Anong patis yan, boss?
patis sa ano yan? Gamot sa
<laughs>
Gamot sa lalamunan.
sa mga kalasing.
Ano isda yun, boss? Oh, puto ba?
Ano ang isda? Barakuda ba yan?
Barakuda.
Barakuda.
Yellow pin.
Kalit lang.
Ayan.
Barakuda?
Oh. Iluluto ni Sir ano?
Si Sir Bokak.
Oo.
<laughs> Dito ka, dito.
Hey.
Yan yung magaganap na birthday ni Boss Jay.
Oo.
Kita ba kung C C T V dyan? Ang daming alak eh.
Yan ang tinatawag ko na si Sir. Sir yan. Morning, Ted.
Bet! Bet! Gitara ka, no? Ha?
Dapat patulong mo bang makubra yan?
Oo.
Boss, ano yan?
Papaitan.
Ah, ito yung papaitan. Laman loob ng kambing.
Oo.
Um, iinit mo na lang, eh.
Inusiya naman pa.
Alay, alay mo ano?
Minusiya.
Si boss ah.
Dito ka oh.
Sa. Yung kabila. <laughs> Pero yung bisita ni boss. <laughs> Mga katongs.
Oh, mag-shoutout kayo yan ah.
Pero shoutout po. <laughs> Shoutout. Pero po yung mga bisita ni boss. Ito po sa loob. Ah, shoutout po. <laughs> Shoutout po.
Tagalog po. Kapampangan niya sa Kapampangan niya tayo, Nueva Ecija. Yung kantang masarap, yung maganda.
Yung kan kita, yan. Kanta, kanta, yan, gusto niya yan. Kanta ka, Bob. Oh.
Masali may gitara ka rin?
Oh, masali niya. Ngayon sana eh, ang Domingo.
Sa'yo, dito ka.
Stars, my ten guitars will play a song for you. Thousand stars.
I wanna dance, dance, dance.
Kasi
Babaldog ka ba? Ba, may kabila na kami ito. Babaldog ka. Ba.
Ah.
Box niya.
Uy, babayad pala Kenny.
Wow, ba.
Turuan ako ng lolo ng tango.
Alright.
Libugi rumba itinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Uh, uh! Oh, ang galing, galing sumayaw, galing gumalaw, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Pag ang puso ko ay nagmahal, kay nanong ko siya. Kung hindi marunong magmahal, hindi mo to matitikman. Kung katawan ko lang ang habol mo, na kung gumiling ay lumiliko, masusunod pa rin ang puso ko, ang puso ng Don Romantico.
Galing yung bata mo na.
Uh, uh, yeah, yeah, yeah.
Ang ilang ng gitara.
Eh, request lang po kayo.
Yung parokya, parokya ni Boka.
Eh, kung na driving motor ko, ninano na ko.
Boka eh, anong problema nito? Karakulotra. Sige.
Kaya rin, parokya rin, no?
Ah, kitang makilala, di man lang kita napuna. Di ka naman kasi ganon kaganda, diba? Simpleng kabatak, simpleng kabarkada lamang ang tingin ko sa'yo. Hindi ko naman alam kung bakit ako nagkaganito. Ako'y napaisip ba't biglang napatingin. Di ko malaman kung anong dapat gawin. Dahan-dahang nag-iba ang pagtingin ko sa'yo. Gumanda ka bigla at ang mga kilos mo'y nakakapanibago. Napansin ko na lamang na nalalaglag ang aking puso. Bad trip talaga, nai-in love ako sa'yo. Tuwing kita'y nakikita ako.
Oh, eh, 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 Tabi kayo nun, para...
Ay, tabi may sandalan.
Hindi yung sandalan kayo, Jong. Baka nito.
O sige.
Yan, di na natin kailangan ano yan.
Dating banda rin kasi. Dating banda sa Mabalacat yan. Banda rito.
Love will call.
The voice of love will call to you.
Alright.
Can,
Di abot.
can be true that you sincere if you hear the voice of love.
Alright.
When someone look at you
Said
and vow that you will be true.
that you will be
If you say that, take it in your arms and listen to the voice of love.
<laughs> Oo, oo, napisipin ko lang.
Tigas dalawa na.
Yeah, akong bala itong motor mo. Oo, sakyan ko na katanggal. Talaga sakyan ko na kanyang katanggal. Lang palabag kaya kami.
Voice of love will call to you. The voice of love will call to you. Can be true that you sincere if you hear the voice of love. Alright. Kailangan ikaw naman. Someone look at you and vow that you will be true. If you uncertain, take it in your arm and listen to the voice of love. Ooh, ooh. Ay, maganda na. Napakapag-motor kami. Bagya-bagya mo. Yung mga kantang nakakatuwa, wala ka.
Tagalog kasi.
Vic Sullivan, yung mga ganon. Yung bastos na ano.
Ah.
Vic Sullivan.
Li, si Kwane, sumakay balo mo. Gitara.
Taong nakadapa, kaya pala nakadapa, naninilip ng palaka, palakang may bubong, ngipin ay nakalubog,
Wala ko na rigay ko. Diba po? Sila sige.
Kaya po balo nung
kay itim ng kulay, hindi naman sunog. Ay! Alam mo yung mga yan?
yan, tanong
Tayo ay makanta.
Tagalog niya. Kita mo, pinitagay po Rosa, wow.
At pagtapos ng awitan, tayo ay magkanta.
Tuyang Pampanga yun. Pulosa.
Ta
Alright!
Ay, hindi ba? Yung bambong, bambong na yan.
ang ang manok mo mare ay
Hmm.
Kapkapan niya Tagalog.
Marami yung gano'n, makakatuwa pa yun eh.
Sabi na siya.
tas akin ang galingan. Ako ay bilib na sa manok mo iyan habang sinasaksak.
Kapkapan niya pa. Saksak ka na?
Oo, oh, nasa ka na?
Tapos ka rin, saksak ka na? Wala na. Marami niya rin, no?
Patay na
Ayan pala eh, balong na pala eh.
Clara.
Ano, ulsong la rin, ulsong la. Pagkakay ka kapaya kaya.
Clara.
Hindi naman na yung bata.
Ang asawang labing tatlo.
<laughs>
Ng
Namuli ka mo?
Yung mga katongs, at ayan, gabi na nga po. Bali, natapos na yung kan ni boss dito. Ah, despedida. So, ayan, ah, nag, ah, nagkainan doon. Bali, isang kambing nga daw po yung kinatay na yun. So, marami, marami yung dalang pagkain sila boss kanina. At marami rin mga dumating na bisita. Shoutout po sa inyo, ayan, sa mga nakainuman ni Peda Chani Bato. So, <laughs> kanina, masama yung pakiramdam ko, ah, nakatulog ako. So, ayun, ah, hapon na rin nung umuwi sila boss. Then, ayan, sila Bato, nakapahinga na rin. Hindi naman ganun lasing, pati si sila Ped. At, yan, shoutout din kay Boss J. Aba, ayaw na. Boss J, yan. Ah, shoutout din pala sa nanay ni ate, yan. Kay ma'am, kay, kay ate, kay sir, yan, thank you po sa inyo. Ah, kanina nga po, bali yung si Juan, yung dalawang nag-aarawan dito, para at least kung kay misis ako magpapa-order, hindi ko na pinoproblema yung pagkuha doon. So doon na lang ako nagpa-order sa dalawa. Tatlong araw dumating. So kanina dumating, ito po. May pina-order po ako sa Shopee na kailangan natin dito sa farm. Ito po, Meron na akong isa nito eh. Kinuha ko doon sa Tumana <laughs> nung nagpunta kami. So, nagpa-order ako ng dalawa para at least tatlo kaming gag- uh, may gamit na ganito pagka magpapataba. At uh, ito, bali yan nga po. Ang halaga nito mga katongs ay one sixty. Ikaw ba yung kutsilyo? Ang hirap. Ayan o. Malaki. Kung tawagin po ito sa, sa amin, baril. Pero ito, karaniwan ginagamit sa pagtatanim ng mais. Pero hindi alam ng marami, ginagamit po ito sa pagpapataba. Kaya ito, magagamit natin to sa pagpapataba. Lalo na yung sa may talong, malalaki na. Kailangan natin doon uh, tusok or vaccine. Babaksin natin yung pataba. Masyado naman yung balot na ito, parang ayaw nung tanggal. Ayan. Sarap higaan yung oops. So ito may spring migo.
Eh, maganda yan.
Ha?
Oo, maganda yan.
Hmm.
May, may spring na kasama.
Ayan po. Bali dalawa yan. Ayan. Yung binili ko kasi nung una, yung sa akin, wala. So, ito po yan mga katong. Oh, may spring ba to? Ito maganda. Hmm. Ito, ma-adjust.
Ito po yan. Nakalimutan ko yung tawag dito, ano? <laughs> Ano? Ito maganda, oh, may spring ito. Ganda ng ng spring. Ito po kasi, pagka tinusok nyo ito sa lupa, babaon. Babaon yan. At saka, pagka piniga mo ito, yan, siyempre bubuka yan sa ilalim.
Ilalagay yung pataba niya.
Malalaglag ngayon yung pataba. Siyempre, yung pataba, lalagay naman natin dito. Ah, kunwari, magbubudbud tayo ng pataba. Siyempre, hindi naman natin makakuha at may plastic. So, ibubu-, tutusok natin ito doon sa may plastic at saka natin lalagay yung pataba. At least hindi na yung kamukha ng una na tinutusok, tinutusukan natin ng kahoy at saka natin bubudbud yung pataba. Ito, isahan na lang. Pero sa una, syempre, ah, nangangapa pa yung gagamit. Mabagal. Pagka nasanay naman yan, dire-diretso na. Ito rin yung ginagamit nila sa pagtatanim ng mais doon sa Tumana, no? Ang galing doon. Hawak lang nila yung buto. Binabalibag lang nila. Piga lang na ng piga na. Bilis. <laughs> Tumatakbo pa eh. So, ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Bali, one sixty sa Shopee.
three forty.
three forty binayaran ni boss kanina, dalawa.
Dalawa.
Ah, ewan ko kung magkano shipping nun kasi pina free shipping.
Free shipping.
Bali three sixty-nine ata ano?
Ah.
three six ay one sixty-nine kaya naging three forty. Oh. one sixty-nine, ayan. At least hindi na tayo tutusok ng kawayan at saka natin ibubudbod. Hindi. At least ito, kagandahan nito, pagka tinusok mo to at nilagay mo yung pataba, may siyempre malalaglag sa ilalim. Pagka binuka mo to, malalaglag na yon. Ang mangyayari, pag hinugot mo to, babalik ang lupa. Kaya yung pataba nasa ilalim. Ah, tayo mo dyan. Ganda oh. May ikon eh. Oh. Maganda yung spring. <laughs> Eh, isa, goma lang eh. <laughs> Tinalian ko lang ng goma, dineliver yung walang spring eh. Ah, unan.
<laughs> So yun mga katongs, uh, yun lang. Uh, muli po, maraming maraming salamat. Shoutout kay Tita Josie Carino. Yan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Kay Sir Bong Borja, shoutout po. Kay Sir Primo Salaysay, yan. At sa lahat ng mga silent viewers dyan, thank you. Kay Mami Jane and Tatay Romy, maraming salamat po Tatay. Yan. At uh, syempre, sa lagi kong kausap kay Kuya, yan. Shoutout sa iyo Kuya ng California. At shoutout din kay uh, Sir Alfredo, ayan, Alfredo Gonzales, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Yan. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Bukas ay Lunes. So simula na uli ang bakbakan. Napahinga lang naman ho kami kanina.
Panibagong ano naman.
<laughs> Na-break kami kanina.
Trabaho.
Ano, kumbaga eh, talagang dire-diretso yung trabaho namin. Kaya lang, siyempre, kung may kwan si boss dito, okasyon. Tapos, yun, diretso kami sa paglalagay ng ano, ng pangalawang tali sa kamatis. Then pataba muna pala bukas. Yun. So maraming gawain, dire-diretso tayo dito. Kaya maraming salamat sa walang sawang pano- uh, panonood at suporta. Uh, kita-kits po tayo sa next upload. Yan.